What's up mga buddy, no? So good morning, good afternoon, good evening sa anong oras na panood ang video na ito mga buddy, no? So in today's video mga buddy, uh, may repair tayong uh, J B audio amplifier mga buddy, no? So ito wala siyang Bluetooth mga buddy, uh, wala siyang U S B. So yan, basic lang, tinanggal natin yung U S B niya, pinalitan na ng bago, bago yung U S B na yan. So okay na yung U S B mga buddy, no? Kasi sira yung unang U S B niya dito. So pinalitan na ng bago, okay na yan. So ngayon ang problema ngayon mga buddy, walang tunog yung mic, ano niya, mic two. Uh, yung mic one okay siya. Kaso yung mic two is walang tunog, no? So iti-testing natin mga buddy sa mic, microphone. Yan, para malaman nyo kung walang tunog o ano. So isaksak na natin, naka-on na yan. Tingnan natin muna kung walang ano dito, short. Okay. So yan, uh, nakasaksak na yung mga buddy, no? Naka-power on na yan. So okay, uh, yan, nakasaksak na, naka-on na. So try muna natin yung U S B mga buddy, no? Yan. Try natin yung U S B. So tingnan natin yung indicator lights niya. Yan, tumunog na. Hinaan natin kasi ang lakas. Yan. So yan yung tunog niya buddy dito. Tumunog na yan, no? Ito yung gamit natin yung speaker lang, pang testing lang. Pang testing lang naman yan, itong gamit natin. So okay, tumunog na yung uh, U S B niya. So testing natin yung microphone mga buddy, no? Dito natin sa mic one mga buddy. Mic one. So on natin. Hello, hello, volume natin. Hello, hello, hello. So wala talaga, no? Hello. Hello, hello, wala. So wala talaga siya. So sa mic two natin lagay. So sa mic two natin lagay mga buddy, no? Yan, mic two na yan mga buddy. Volume natin konti.
Hello, mic check test. Hello. Okay.
So mayroon, mayroon dito.
Hello, mic check test. Hello, one, two. So, okay yung mic two mga buddy, no? So, ang problema mic one mga buddy. Okay?
So lipat natin sa mic one ulit. Yan, mic one. Hello, hello, hello. Wala talaga. Naka-on na yan mga buddy, no? Yan, naka-on na yan. So hello, hello, hello. Hello, wala talaga.
Ito mo? Watermelon?
Okay, so yan, gagawin natin ito mga buddy, no? Para ano natin, ma-repair na natin ito. Okay, so pause muna ng video at bubuksan muna natin. Pause muna video. So yan buddy, tanggalin natin itong ano, yung board niya. Bali, tinanggal ko ng mga N A M niyan mga buddy, no? Tinesting ko sa yung kanina, no? Tinanggal ko na yung mga N A M. Yan, tanggalin natin itong microphone din dito.
<clears throat> Yung board niya, tanggalin na natin. D B O G. Ito na, uh, ito na yung board niya mga buddy, no? Yan. Uh, na-check ko na yung mga resistor niya mga buddy at saka yung preamp niya. So okay naman siya mga buddy, no? So yung mga capacitor, resistor. Ito yung resistor ng input niya buddy, two point two K, no? Input yan dito. Yung dalawang resistor na yan, dito yan sa dalawang microphone input, no? Dito nakakonect yan. So papunta yan dito mga buddy sa input niya, tapos yung sa gitna ng volume control niyan, dito yan sa preamp, mic preamp niya ito. <clears throat> Yan, four five eight eight. Ah, uh, G R C four five five eight, no? Kita ba? four five five eight, yan. G R C four five five eight. Yan yung preamp niya mga buddy, no? So ito buddy, <clears throat> buo yung preamp niya kasi tumutunog naman yung isang channel niya. Isang in, uh, microphone, yung microphone uh, two, yung one ang problema, no? So magtumutunog yung dito lang kasi mag-isang ano yan, no? Papunta dito. So tumunog rin yan kasi pag uh, hawakan mo yan dito sa likod buddy is tumunog yan, woo, woo, gaganon, ganon yan. So buo yan, ibig sabihin buo siya. So <clears throat> ang posibilidad na sira nito mga buddy, uh, simple lang buddy, pag ganitong problema no, tumunog yung isang microphone, no. So microphone one in two kasi yan buddy, tingnan niyo dito, no. Yan, no. Mic one volume, mic two volume. So yung mic two volume is okay. So yung mic one volume ang problema, no. So dito yan, mic one volume. So <clears throat> palitan na natin itong mga buddy. Yan, palitan na natin yan. Yan ang posibleng sira pag ganun nyo. So okay, palitan na natin yan, tapos babalik tayo, check natin ulit kung tumunog, okay? Okay buddy, so yan, uh, na-install na natin buddy, no, yan. Uh, pinalitan natin tong volume. Itong mic uh, one kasi yung problema ito, mic one. So pinalitan natin ang volume control, mic one. So test test na natin para magkaalaman na. Okay. So kuha lang tayo ng microphone. Yan mga buddy. So power on na natin. Yan, wala bang short? Wala. So power on na yan. Hintayin muna natin tumunog. Yan, tumunog na. Volume natin. Okay buddy, so saksak natin yung mic para magkaalaman na natin, no. So lagay natin dito sa mic one ito. Kita mo, B? Yan, mic one. Ito yung mic two. So mic one muna tayo. Ito yung may problema, yung mic one. Saksak na yan. Okay, so try natin ito. I-on natin.
Hello, mic check test. Hello. One, two. So okay na yung mic one, no? Yun ang mic one ang may problema. So okay na yung mic one. So mic two natin.
So, pakita mo be. Sakit yan sa mic two. Yan, mic two na yan. Try natin.
Hello mic check test. Hello, volume natin konti. Mic two. Hello mic check. Hello one two. Okay, so okay na lahat mga buddy, no?
So ngayon, lipat natin ulit sa mic one para makita nyo last try. Kita mo be? Nailagay natin ulit sa mic one. Ito, mic one ulit. Mic one ulit. Last try. Okay. So, on natin yung microphone.
Hello mic check test. Hello one two. So okay na buddy, buo na no lahat. Okay na. Okay.
So yan buddy, explain natin konti dito saglit para mag-outro na tayo para tapos na. Para symbol na natin ito, no? So ito, dito, dito tayo. So okay, uh, tuturo ko lang mga buddy, no, para may ano tayo pointer yan. So ito yung mic, mic input mga buddy. So dito yan, may resistor yan sa dito nakakonect, uh, two point two value niyan. Pakita natin yan, ito tatlong pula, two point two yan. Dalawa yan, so isa-isa sila kasi dalawang microphone input yan. So tag-isa sila, papunta yan dito mga buddy sa volume niya. Sa mic one, mic volume ito. Kita niyo yan, mic one volume, mic two volume. So dito yan, ito yan. Dito siya papunta. Tapos yung isa naman, ito naman sa gitna. Papunta naman dito sa four five eight. Yung dito sa ano, J R C ito. Yan, diyan siya papunta. So okay naman siya buddy, buo naman yan. So ang problema lang yung control. Volume control ang problema. So pinalitan natin ang volume control. So ito na, ito na, pinalitan natin. So okay, so buo na yan. Uh, okay na, sarado na natin to, buo na. Yung U S B naman niya, okay na yung U S B niya buddy yan. Wala namang problema. Yan lang may pinalitan natin bago yan, no? Kasi sira na yung dati niya. So in-install lang natin yan. So pakinggan yung tunog, okay naman. Okay. So dito tayo buddy, mag-focus sa ano mic. So okay na yan. So okay na lahat no buddy, no? So assemble na natin to para maano na ma-try natin, last try natin. Uh, la, final try na natin. Assemble muna natin to. Okay, post muna natin video. Okay buddy. So that's it. So okay na siya mga buddy. So final ano natin, natakpan na natin buddy, no? Saraduhan na natin buddy. So okay. So ano natin, power on na natin. Yan, ka-power on na yan. Humila na. Uh, yung Bluetooth natin, nasaksak na yung U S B natin. So tumunog na rin siya mga buddy, no? So final check na natin mga buddy. Kailangan natin yan. So final check na tayo. Okay, so mic one. Mic one check natin.
Yan, naka mic one na. Okay, tingnan nyo ako kung nagsalita ako. Okay. So yan, ang mic one. Ito yung mic one ang may problema ba dito. So okay, okay na yung mic one niya. So lipat tayo sa mic two.
Okay, mic two naman natin, ilipat. Okay, volume tayo, okay. Okay.
Hello, mic check test. So, okay na lahat, mic one at mic two. So, actually, ang problema talaga nito buddy is mic one. So, okay na yung mic one. Ha? Mic one at mic two. Okay, may echo na rin siya. Echo one, two. Okay na lahat.
So, yan mga buddy, tapos na natin yung ginagawa natin buddy, no? Ganun lang kasimple buddy ang gagawin ng mga pag walang sound yung microphone, yung input nyo. Uh, pag mga walang sound, ganun lang ang gawin nyo. Simple, simpleng ano lang, palitan nyo ng volume control. Okay, so that's it. So thank you for watching. Please subscribe for more video like this, no? So nag, sa ating mga video nga pala, nag-upload tayo ng ano, uh, mga D I Y, repair, review, unboxing. So yan, sa mga napadaan, please subscribe for more, no? Para updated ka sa next video natin. So ganun lang mga buddy, kadali gawin mga ganitong problema mga buddy, no? Okay, so thank you so much for watching. God bless. Peace yo. Bye-bye.